Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang topic po natin ngayon ay uh, tungkol sa may utang na loob ba o obligasyon ng mga anak sa sa magulang nila. Uh, uh, ngayon sa social media, ito yung umiinit na topic, no? Nagkakaroon ng ng mainitang balitaktakan tungkol dito, no? Uh, at nagkakaroon ng iba't ibang mga opinion, no? Um, ano ang take ko dito sa sa ganitong issue, no? Uh, actually ano, gagamitin ko pa rin yung ano, yung yung uh, prinsipyo ng Stoicism. At uh, uh, ano ba ang pananaw ng mga Stoic tungkol dito, no? So ako bilang Stoic at bilang ama at bilang anak na rin, anong ano masasabi ko tungkol dito, no? Uh, sa Stoicism, no, may tinatawag tayong dichotomy of control. So meaning, uh, wag mong ano, no, wag mong bibigyan ng focus yung mga bagay na na hindi mo kontrolado o wala kang control, at mag-focus ka doon ka doon, doon sa sa area na may control ka. At yung area na may control tayo ay ang ating kaisipan, no? At kung paano tayo mag-react sa mga pangyayari. Pero wala tayong control sa mga pangyayari. So sa Stoicism, uh, ano ba yung hangganan ng ating control, no? Actually, sinasabi rito na sa Stoicism, kahit katawan natin at uh, emotion natin, hindi natin kontrolado yan. Ang tanging may control tayo sa isipan natin. Na dapat palakasin lang natin yung isipan natin para sumunod yung katawan natin. Pero hindi, hindi absolutely na meron tayong control sa katawan natin. Kasi nga, nagkakasakit tayo, ayaw natin magkasakit, pero nagkakasakit tayo. So that means wala tayong control doon sa, sa katawan natin o sa sarili natin, no? Uh, at uh, pinupush lang natin yan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating isipan. Pero paano pa kaya kung ano, kung ang pinag-uusapan ay control sa katawan ng iba? So which means control sa ibang tao. So kasama na rito ang mga mga mahal mo sa buhay, pamilya mo, no? So halimbawa, kung ikaw ay magulang, yung mga anak mo, wala kang control dyan. Kung ikaw ay ay ama, kahit ikaw pa yung ama, wala kang control sa asawa mo. Hindi mo pwedeng, hindi mo dapat kinokontrol ang asawa mo. Ganon din ang mga anak mo. O hindi, wala kang control diyan. Ang magagawa mo lang diyan ay maging ehemplo, i-guide, uh, or makipag-usap, no? Sa ano ba ang dapat na maging gawin nila. Pakiusapan yung mga yung mga kasama mo sa sa buhay at sa bahay, no? Uh, siyempre, andiyan dyan yung nagagalit ka, hindi ibig sabihin na kailangan mo kontrolin sila, no? Hindi. Natural tendency mo yon dahil kahit ikaw, hindi mo kontrolado yung sarili mo.
Kaya ka nagagalit, no? So, ano yung pilosopiya uh, tungkol doon sa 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 uh, non uh, uh, non-controlling? Uh, siyempre, yung pilosopiya pa rin ng Stoicism, no? Yung mananaig sa sa aking opinion kung papaano ko ano no, kung papaano ko o, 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 o kung how I should deal with uh, uh, such cases, no? So ngayon, uh, maging specific tayo. Sige. Uh, may mga ano no, may mga may mga magkakaibang panig na marinig ka, especially mga uh, sa point of view ng mga anak, no? May nagsasabi na hindi da, hindi daw obligasyon ng mga anak na tulungan ng magulang pagtanda uh, nila. Halimbawa, no, nag-aaral sila, di ba? Tapos nakatapos sila ng pag-aaral at nakapagtrabaho. Obligasyon ba na ng mga anak na ibalik yung kung ano man ang naitulong ng magulang sa kanila? O, ibig sabihin, suportahan sila. Dapat required sila na pagkatapos nila, eh, pag-aralin yung mga, ng, ng panganay yung mga ano, yung mga uh, kapatid, no? Bago siya mag-asawa. O kaya eh, talagang karguhin ng anak at bigyan ng magandang buhay yung magulang uh, bago siya magkaroon ng sariling buhay, no? At sa pagtanda, di ba? Talaga obligasyon nila na alagaan uh, ng anak ang, ang, ang magulang, di ba? So, may nagsasabi na hindi. May nagsasabi na oo. Pero yung salitang obligasyon kasi, hindi maganda yung tunog, no? Lalo na yung utang na loob. Kasi doon sa dalawang keywords na yun, no? Obligasyon at utang na loob, walang pagmamahal doon. So, ibig sabihin, pag sinabi mong obligasyon, ginagawa mo yun dahil obligasyon mo. Parang merong isang rules na dapat sundin. Uh, sino yung nagsabi ng rules na yun? Na dapat eh, pagka ikaw eh pinalaki ka ng iyong magulang at pinag-aral ka, isukli mo sa kanila yon. Sino nagsabi ng ano, may merong bang batas na mababasa ka? O sa mga relihiyoso, may ano ba, meron bang mga uh, verses sa Bible or sa Quran o sa anumang sulatin sa mga Buddhist text na nagsasabi na dapat gawin mo yun? Hindi ko alam, no? Hindi ko alam, pero pero, pero ano eh, uh, common eh, no? Common.
Rules ba yun? Actually, sa mga nakaka-inter sa, sa, uh, sa mga naka, nag, sa mga nag-interpret na ganun dapat, may obligasyon, nagkakamali po kayo. Kasi uh, wala pong ano, wala pong mga ano, wala wala pong nagsasabi na dapat ay ganon, no? Pero bakit nagkakaganon? Da, bakit? Ah, ngayon, utang na loob, parang pangungonsensya, no? Parang pangungonsensya pa. Utang na loob mo yan. Parang, actually, lahat ng bagay na yan ay nangyayari dahil once upon a time, may pamilya na nag-exist, na nagmamahalan sa isa't isa, na hindi pinag-uusapan ng obligasyon at utang na loob. So, sa isang pamilyang nagmamahalan, hindi na sinasabi ng magulang yan o nire-require ng magulang ang mga anak na na dapat talaga na pagkatapos mo ng pag-aaral ay at uh, magtrabaho ka at pagandahin mo naman ang buhay namin. Hindi. Ang magulang na nagmamahal, ibinibigay ang lahat sa mga anak ng walang kapalit, ng walang kondisyon. Ganon din ang anak, no? Napakasama mong anak kung ikaw ay matapos kang mahalin, eh, para bang kalimutan mo na lang na, di ba? Although hindi sinasabi ng magulang na ano ka ba naman, bakit ka ganyan? Hindi, yung magulang ginawa yan dahil mahal ka ng magulang, no? Mahal ng mga, ng mga magulang yung anak. Pero sa mga anak naman, no? Uh, parang hindi naman maganda na na minahal, mina, mina, mi, yung, yung pagmamahal na ibinigay sa iyo, eh parang uh, ang tawag dito, uh, uh, parang wala lang sa iyo. So ang, hindi maganda ang hindi maganda ang uh, ang, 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 ang dating, di ba? So ganun yun, pero nasa sayo yun kung ibabalik mo o hindi. Pero pag hindi mo ibalik, ibalik, tanggapin mo yung paghuhusga ng lipunan sa'yo. Di ba? Pero siyempre, <laughs> ang masasabi ko, uh, Hindi ako naniniwala na ang mga anak ay hindi mamahalin ang mga magulang kung minamahal sila ng magulang. So, yung mga anak na mahal ang magulang, kusa nilang ibabalik yon. Gagawin nila na ano, na uh, gagawin nila yung kung ano yung ginagawa ng magulang sa kanila. Nang walang kondisyon din. Halimbawa, no, nagtapos sila ng pag-aaral, ganyan. Kahit hindi sinasabi ng magulang, tinutulungan sila. Uh, ngayon, uh, ganoon din yung ano, yung yung pagtanda nila, no? Kahit hindi sinasabi ng magulang na, uy, pagtanda ko, eh, uh, eh al- al- alagaan mo kami. Kahit hindi sinasabi ng magulang, matik na yun sa mga nagmamahal na anak, no? So, in short, di ba? Ang take ko rito is, para sa mga anak, no? Para sa mga anak, huwag kayong mag-isip kung anong obligasyon o utang na loob o ganyan, di ba? Uh, huwag mechanical, no? Ah, uh, maging ano kayo, maging reciprocal kayo, di ba? Uh, huwag niyo nang hintayin na <coughs> husgahan kayo ng lipunan dahil dahil hindi kayo uh, para bang karapat-dapat sa pagmamahal na ibinigay sa inyo. Uh, ngayon, uh, ganito, um, yung ano, yung kung mahal niyo ang magulang niyo, alam niyo na yun dapat. Hindi na pinag-uusapan yan. Kung anong makakaya niyo. Kaya niyo ba na ang magulang niyo ay sa lansangan na lang natutulog, samantalang kayo ay maayos ang buhay? O may bubong, nakatira sa sa bubong, sa isa sa ilalim ng ng maalwang bubong. Kaya niyo ba yun na uh, mata- matapos ano, matapos kayong tulungan ng magulang niyo, eh kinalimutan niyo na siya, sila, nag-asawa kayo, maganda ang buhay niyo. Nasa inyo yun. Walang kontrol-kontrol dito. Pagmamahal, yung pagmamahal nyo na lang yung magaguide sa inyo. Kasi kung tunay nyong mahal, matik yun. Hindi utang na loob yung ibabalik nyo, kundi susuklian nyo ng pagmamahal. Matik na yun. Sa mga magulang, non-controlling. Huwag niyong kontrolin ang mga anak nyo. Hindi nyo pag-aari ang mga anak nyo. Diba? In fact, uh, sa mga, kahit sa mga hayop, no? <laughs> Parang hindi rin nila, matik na yun, hindi nila iniisip kung obligasyon nila yon o ano man. Matik yun. Eh kung yung mga hayop nagagawa yan, ha, mahalin yung mga anak nang walang kapalit, no?
Eh, dapat tayong mga tao ganun din, na hindi tayo mas mababa pa sa hayop mag-isip, no? So sa mga magulang, wa-, wa-, wag niyo nang ano, wag niyo na sukatin yung mga ibinibigay niyo sa mga anak niyo. Wag niyo rin kontrolin yung mga anak niyo. Yeah. Wag niyo rin i-expect kung ano man yung, yung gusto niyong ibigay sa inyo ng anak niyo. Hindi. Magmahal kayo unconditionally sa mga magulang yan. Sa mga anak, ganun din, no? So, be deserving sa pagmamahal, no? Mahalin nyo yung mga nagmamahal sa inyo. Yung mga totoong nagmamahal sa inyo. At ang mga totoong nagmamahal sa inyo, kauna-unahan dyan, mga magulang nyo. Siyempre, sino bang sigurado nyong, ah, mamahalin dapat o pagsusuklian ng pagmamahal? Yung totoong nagmamahal sa inyo. Hindi yung pag nakakita na kayo ng pogi o maganda, an, mas ma-, mas matimbang na. Dahil, uy, mahal ko to, mahal ko, mahal na mahal kita. Ikaw ang first love ko. Kinalimutan na yung totoong nagmamahal sa kanila na magulang, di ba? Iniwan na, no? Mahiya naman kayo din. O hindi, although hindi nyo obligasyon, at mm, walang utang na loob na pinag-uusapan dito, eh, yun lang, ah, nasa inyo yun. Kung gano'ng kakapal yung mukha nyo, di ba? So, ang, ang, ang bottom line is pagmamahal, no? So, obligasyon ba ng mga anak? O utang na loob ba ng mga anak? Ah, o may utang na loob ba ang mga anak o obligasyon na tulungan ang mga magulang at, ah, arugain hanggang sa tumanda? Wala. Wala. May utang na loob o ano, wala, wala. Walang ganon. Walang ganon nag-i-exist. Nasa sa inyo yun, no? Wala. Pero ibig sabihin, hindi ibig sabihin nun na uh, malaya, parang, uy, ah, malaya na ako, ito, ganyan. Ah, kasi kung ganyan ang thinking nyo, sabihin, walang pagmamahal na, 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 na nabuo sa pamilya. Dahil yung thinking ng mga anak na ganon, ay ang masasabi ko na ano, na may bahagi din ng magulang. Responsable din ang mga magulang. Bakit? Dahil hindi naituro ng mga magulang sa mga anak kung paano magmahal. Kaya para sa magulang, paano mo ituturo ang pagmamahal?
Kung ikaw mismo hindi marunong gumawa nun? At ang totoong, at ang magulang na totoong nagmamahal ay ang pagmamahal na hindi naghahangad ng kapalit. Diba? Paano mo ma-expect sa mga anak mo na mahalin ka unconditionally kung hindi mo rin ginagawa? Diba? So, yun lang po. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.